Ito na nga ang latest, Bandera Chika. Diretsahang inamin ng megastar na si Sharon Cuneta na meron siyang pinatanggal sa kanyang katawan para mas ma-achieve ang pinakaasam na body figure. Inamin ni Ate Shawie na sumailalim siya sa isang surgery kung saan inalis ang mga ekstrang balat sa braso na naglabasan nang mabawasan ang kanyang timbang. Ayon sa premyadong actress-singer, gusto raw niyang ibalik ang dati niyang katawan noong gawin niya ang pelikula nila ni Senator Robin Padilla na Maging Sino Ka Man. Hindi rin daw ikinahihiya ni Mega ang pagpapatanggal sa kanyang mga extra skin, lalo pat para naman ito sa kanyang sarili at sa kanyang mga loyal Sharonians. Sabi pa ng YP ni former Senator Kiko Pangilinan, hindi naman niya na-achieve ang katawan niya ngayon ng overnight lamang dahil 7 taon din niya itong pinaghirapan. Bawas sa paglapang at matinding disiplina raw talaga ang ginawa niya nitong mga nagdaang taon. Ipinaliwanag naman ni Mega kung bakit kailangan niyang ipatsugi ang mga extra skin sa kanyang katawan matapos mabawasan ng mahigit 100 pounds. Dagdag pa ni Ate Shawie, hindi pa niya totally nagigets ang target niyang timbang kaya tuloy pa rin ang kanyang weight loss journey.
I still have a ways to go. I want to go back to my figure na Maging Sino Ka Man. <laughs> Yeah, it's a few more pounds, but I've lost more than 100 pounds over 7 years. Yes. Because I lost so much weight, over 100 pounds, naturally masagging yung skin. So, I had arm surgery. Nagpatanggal ako ng balat. Kasi ang payat-payat ko na, ang laki pa nung balat, ang pangit. So, pinatanggal lang yung extra skin. Yun lang.
At yan ang Bandera Chika natin today.